Uy, mga kabayan! Nangyayari ba sa inyo yung tipong hinahanap mo yung isang file tapos parang wala sa mundo? Yung tipong, nasaan na ba yon? Hindi ka nag-iisa. Ngayon, tuturuan ko kayo step by step kung paano mag-ayos ng files na parang pro. Promise, sobrang dali lang nito. Unang step, gumawa ng mga folders. Isipin mo na lang, parang mga drawer sa aparador yung folders. Halimbawa, isang folder para sa school, tapos isa para sa work, tapos may folder din para sa mga personal na files. Basta, hati-hatiin mo depende sa kung ano ang kailangan mo. Sunod, kapag nagsisave ng files, huwag tatamad maglagay ng maayos na pangalan. Halimbawa, Project Proposal May 2025.docx, imbes na Untitled 1.docx. Mas madali mong mahahanap yan, promise. Pro tip, gumamit ng mga subfolders. Sa loob ng school folder mo, pwede kang gumawa ng math, science, at Filipino folders. Parang mga kahon na pinagpatong-patong, mas organized, mas relax. Isa pang magandang gawin, burahin na yung mga files na hindi mo na kailangan. Regular na magbura ng mga lumang files at mga doble o triplikadong files. Less kalat, less stress. Kung mahilig ka mag-notes o kumuha ng litrato gamit ang phone o computer mo, lagyan ng petsa at description yung pangalan ng file. Halimbawa, birthday ni Mama score 2025.jpg. Magpapasalamat ka sa sarili mo balang araw. At panghuli, huwag kalimutang mag-backup. Gumamit ng cloud storage kung kaya o kaya external hard drive. Napakahalaga nito para safe lahat ng files mo kahit anong mangyari. Ayan mga kabayan, madadaling steps lang, pero malaking tulong. Gawin nating mas maayos ang buhay gamit ang tamang file organization. Subukan nyo na to tapos i-share nyo sa comments kung anong tip ang pinaka nagustuhan nyo. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod!